Tris, baka nandito si Harley.
Bahala ka sa buhay mo.
Baka nandito si Harley. Takot ako.
Ano paki ko?
Kapal ng mukha. Yodi puta! Sinasabi ko na nga ba eh!
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Hmm, putang ina mo.
Gago!
Sino magandang gamitin dito pantapat sa mga chupot na chupot?
Ano ka nasisira, ulo?
Chupot mo na chupot ko. <clears throat> Ay, sorry. Ito ako para pagpagbusog. Wasak-wasak talaga yung mga itlog nila, pre.
Bahala ka sa buhay mo.
Ako bahala dyan. Titirahin ko yan masama na masama na basakan.
Tumesting ka!
Gago, ba't ako Nathan? Ba't ako Nathan?
Nakadrugs ka ba?
Hindi ko alam na ako pala ay Nathan. Hindi, joke lang. Sino ang tatapat sa akin dito luluhod ng isang sampung bisis? Kasi kawawa ka lang, dong.
Ba't ako matatakot?
Anong gagawin mo? Ano, Mi- Mia? Jack? Jack, ako si Rose!
Gago!
Jack, kawawa ka naman, Jack. Ba't dito ka? Jack, anong ginagawa mo dito, Jack? Jack, ah, Jack. Labas dyan, Jack.
Type mo ko, no?
Jack, ay, katang. Wisit naman, oh! Ako na nangagaw! Ako pa hindi nakakagaw! Wisit talaga!
Sorry.
Wisit ka! Habol ka pa ng habol. Ah! Tangina nyo! Wisit kayo! Tangina mo, Mia ka, umanda ka sa akin. Wawasakin ko yung itlog mo! Isa-isa, sampu, sampu, lima, lima!
Daddy, chill.
Tangina, inubos niya yung gold. Gago, inubos niya yung gold, pre. Ala ka, putang ina, ang layo ng kan ko. Level na sa kanya. Level four na yata. Tangina mo. Wisit na yan. Agay! Lamang sana ako dito eh. Putang ina, ako pa nalugi.
Bobo ka kasi.
Tangina, di pa ako level four, oh. Anyari sa Earth, gago.
Ikaw, bobo!
Tangina, level three pa lang ako. Tangina talaga, boy. Wisit na Mia yan. Buwisit ka, Mia! Buwisit!
Pero bakit kasalanan ko parang kasalanan ko?
Tangina, nakita niya yun? Galing naman nun. Nakita niya yun. Ang lupit!
Ang galing! Ang galing!
Yodi Pucha!
Ay, tanga mo!
Wala, one ten pa tayo. Kinanaki di, G G.
Wala na, finish na.
Talo po, kung na naman ko dun. Sabi ko ako yung mambubugbog eh, tapos ako pala yung mabubugbog.
Boom deserve.
Gaganti talaga ako, mga siraulo. Wawasakin ko yung itlog nyo. Sampu, sampu, lima, lima, sampu, sampu, pito, pito.
Tumesting ka! Tumesting ka lang!
Tragis na yan. Lamang na ako dito eh, tapos ako pa na lugi. Back na pre, back na pre. Nice one, sige! Nice one, sige, ubusin nyo sila. Putri, sige. Eh, banatan mo yan sila, mga siraulo yun na yan.
Ano? Palag! Ano?
Putris, baka nandito si Harley.
Bahala ka sa buhay mo.
Baka nandito si Harley. Takot ako.
Ano paki ko?
Kapal ng mukha. Yodi puta, sinasabi ko na nga ba eh!
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Kaya palang tapang mo! Tapang-tapang mo po! Tsakit na yan, no? one three na ako. <laughs> Yawa kami ah.
Huwag kayo iiyak.
Isog kayo ka. Isog kayo. Ah! Oh, tangina, wala akong kaya doon!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
<laughs> Ito lang kasi problema sa akin eh.
Nakadrugs ka ba?
Pag namatay ako ng isang bisis or nauna ako namatay, putang ina, nabibisit na ako!
Oh, kalma.
Kinukuha niya pa farm ko, tangina nitong barat na to, barating ko yung itlog, bisit ka. Eh, patay ka. Hala!
Bobo ang puta.
Five na ako, bisit talaga. Hmm, bad trip na itlog ko.
Hoy, bad yun ha.
Hindi, sinasadya ko lang magpakamatay. Gaganti ako dito. Gaganti ako dito! Gaganti ako! Gaganti ako!
Hindi, wow.
Hmm, putang ina mo. Hmm.
Gago!
M M, ano na? At ako pa sisihin mo, ha? Ako pa sisihin mo!
Bebe, lang kita, be. Sorry.
Tayo lang ba naglalaro dito? Buwisit ka! Banatang kita from the left to the right eh. Walang sinisisi. O, kininam.
Sorry nga nga. Ulit-ulit na naman eh.
Sino ba, Kor? Ang inang burat to.
Bastos ka!
Si Burat yung nagrereklamo, di ba? Siguro amoy burat kang hinayupak ka.
Psst, huy, bad yun ha.
Nang may laba ko sa lako'y pag-ibig mo ay tunay pero hindi nagtagal lumabas din ng tunay na kulay. Kapag mataas ay laging namimitas, pero sarili kong pera ang iyong winawaglas. Para kang sping, ugali mo'y na... Ah! Di puta! Oy! Ligya dyan sa balutan eh. Wala na, perdi na.
Talo!
Sipain mo nga, pre. Kaya putang ina, naglalag!
P L D T!
Putang ina mo, buwisit talaga po.
Daddy, chill.
Lugi na nga ako eh, tapos yung kan magkakampi pa dun.
Sorry na, dali na, sorry na. God bless.
Okay, banatan mo! Wasakin mo! Oh, patay ako, putang ina. Ah! Putang ina! Yot, Jakol. Tang ina, re-report naman ako. Putang ina, bakit learn to dodge na naman nandyan? Putragis na yan, wala pa, wala na akong kana. Ano yun, credit score?
Ano paki ko?
Babastos kasi yung mga buwisit na to eh, no? Kinanam. Yot, di puta.
Talo!
Na, putang ina, tanso, bastos.
Bobo ka kasi.
Salamat naman at dinireport.
I love you.
I love you too.